Ano kaya masarap na ulam ngayon? Tawag ka lang, kalbo, para may pambili ako.
Nabasa mo ba to? <laughs>
Bahanip ba?
Kaya pambili.
Ayan na. Ano? Uy, spin move! Ah! Kanda, kanda! Ah, ano yun? Ba, ano yun? Ano yun? <laughs> So, yun, mga idol, good morning. Ah, game one na, boy. Maya-maya, game one na. Ayan na. <laughs> Makakabawi na ata ako kay Pogi ngayon, ah. Mapuntahan ba? Mamaya biglang ayaw na lumaban eh. Boston na yun eh. <laughs> Nandito kaya, ah. Ano to? May nakasulat. Ano kaya masarap na ulam ngayon? Tawag ka lang, kalbo, para may pambili ako. Ba? Ayos ah. Ako pa kukuha naman ng pambili. Tingnan natin ngayon. Pogi! Pogi! Tawagin lang daw siya, eh, no?
Ano?
Ba, anong ano? Lalaban ka ba? Boston nakakalaban, boy.
<laughs> Apat tinanong mo. <laughs> Eh, kami apat. So, ano?
Ba?
Anong mga masarap na ulam? Nabasa mo ba to?
Bahanip ba?
<laughs> Kaya pambili.
Ba, ang penging pambili. Tingnan natin kasi sino magbibigay ngayon. Ano, magkano ang pustahan?
Ba, ikaw, ikaw tatanungin ko, magkapustahan.
Ah, ah.
<laughs> Magkano?
Oh, sige, maangas ka ha. Pambili ng ulam ha.
<laughs> Tatlong libo to.
O, ito, tatlong libo. Aba.
Yan.
O, ano?
Tatlong libo.
Ano, palagyan?
Pera na naman to, ha?
Palag?
Ano?
Palagyan?
Kulang pa nga. <laughs>
Ba, ang angas talaga nito, ano? Tingnan natin kung sino masarap ang ulam mamaya.
Partida, one fourth mo ba to?
Durog kayo daw sa Boston.
<laughs> Opo.
Maangas, ah, ang angas nito, ah.
Ano, wala ka lang sabihin.
Wala na.
<laughs> Mamaya, chat mo ako pag anong gusto mong ulam, ha? Bibili ako.
Bakit?
Pagkatapos ng laro.
Ba, tingnan natin kung sino masarap ang ulam. Maangas ka, ah.
One hour later.
Ano nangyayari dito? Tambakan na kaya to? <laughs> Ayun.
Hindi na kayo makapagtrabaho, ano? Gusto nyo mag-asan ko kayo?
<laughs> Ano?
Ha? Oh.
Ano? Ano nangyayari? <laughs> Ba't may na...
Tambak!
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 Bakit may pustahan din ba dyan kaya?
Aba, oh, eh, tag five hundred kami ni Cute.
Ah!
Tag five hundred, oh.
Nasaan?
Ay, ano?
Ah, ang angas!
Oh.
Pumusta? Pumusta? <laughs>
Kumusta? Ang lakas ng loob!
Tiwala, tiwala sa kabayo nila.
Aba, oh, eto pa isa.
<laughs> Ay, ay. <laughs> Ano? Ilan tambak?
Aba.
Ah, ang dami niyan! twenty-four! <laughs> Ang sarap niya. Offensive foul! Offensive foul! Offensive foul!
Tatapusin pa ba yan?
Ay, tatapusin pa, boy.
Oh, second quarter pa lang yan eh. Oo.
Second quarter pa lang yan eh.
Ah, ang lakas talaga ng Boston, no?
Ba, malakas talaga yan.
Nice pass! Dakdak! Ano? Nasa na?
Ano?
Oh, Tatum, Tatum, Tatum.
Ito.
Ayun pa, dadagdagan pa yan.
Ah, isa pa yan.
Ayun na.
Hindi papalag yan.
Oh, ano pasa yun? Ah, ang galing, nakuha pa din.
Ba, ano yun?
Nice! Nice!
Swerte talaga kami.
Nine point pa yun.
Ah, lupit ba?
Oo, nine point.
Defense!
Ano?
Defense!
Oh, hindi mo kaya makyam.
Defense! Nice! <laughs> Ang malas! Ang malas!
Hindi nyo kaya yan.
Ayan na, tambakan nyo pa.
Eh, isa pa.
Pasa mo kay Tatum. Ayan na.
Ano?
Uy, spin move! Nak! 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 Ano? Dinakdakan na rama na.
Pre, pre, hayaan mo lang mag ano, magsaya yung dalawa.
Kaya magsaya. Talaga masaya, tambak.
Oh, ito ang kabayo.
Ayun na. Nasa, nasa, nasa. Oh, ano yan? Oh. twenty-five, ayan pa, oh. Be! Ang laki nun! Three-pointer!
Ano lang po?
Nakakatawa na. Nasa yan na, wala, wala yan. Wala yan, wala. What? Oh, wala na yun.
Yeah, yeah, ganun lang.
Naka...
Palitan lang, palitan lang na ito.
Ang tatamla yan, tatamla. Wala naman three-pointer nila eh. Ang laki eh. Oh.
Meron kayong gano'n.
Pero kay ganan. Pero kay ganan. Ah, take time lang, take time, take time. <laughs>
Oras lang, ubos.
Um, ayun na. Tatum sa tres. Wala, wala. Sayang.
Wa.
Ayun, ah.
Yan, diretso.
Ano?
Ano, Kyrie?
Ano yun? Ay, open! Kinakabahan! Kinakabahan! <laughs> Kinakabahan!
Tumira ba?
Open na eh.
Galing mo, bawi.
Ano? Nasaan babawi dyan? Ah!
Ano, iwan!
Ano?
Ah,
Step book!
Ah! Ah!
paborito yun!
Step book! Ang pabuhay!
Paborito!
Ah, pampabuhay daw.
Poster ka ngayon.
Yun.
Pampabuhay daw.
Poster yun.
Paborito tira yun eh.
Opo.
Ah, ah, nakachamba lang yun. Last shot!
Wala.
Tatum!
Ayun, tapos.
Ah!
Wala. Yeah, yan.
Ayun na nagpabuhay kay Luka. Yari na kayo sa third quarter.
Ate. Eh, oh, eto sa inyo.
<laughs> Tambak pa eh, ang aangas ito.
Babawi na kami sa third quarter.
Third quarter.
Oo. Yari kay mamaya.
Ah, ang sarap ng ulam namin ito.
Oo, yari kayo mamaya.
Eh, masarap ulam niya.
Aba, siyempre, panalo na tayo.
Fifteen minutes later.
Brown. Nice pass.
Wala, nice! Ah, wala yan.
Bang! Three, four!
Ano na kayo?
Ano na kayo?
Ano na kayo? Ano? Ano?
Ano? May pag-asa pa ba yan, boy? Ha?
Oo. Oo.
It's defense lang.
Diskarte.
Ah, nice!
Pare.
Wah! O, ate, atin! O, ano? O, yan, nice! Nice!
Pabar pa yung tawag.
Kaya pala natamba ka. Parehas na kabila.
Ay, oo nga! Dagdagan nyo pa, kulang pa yan! Na naman! Na naman! Na naman! Na naman! <laughs> Tulala na! Tulala na! Yan na! Ano meron dyan? Ano yan? Ano yan? <laughs> Naging kabayo na! Ang linis ng tira!
Kahit ibantay yan!
Sabay sagak!
Kahit ibantay! Kahit ibantay! Kailangan niyo pa ba maging kabayo?
Ayun na, ayun na, ayun na.
O sige, eto na.
Ito na.
Pagbibigyan ko kayo.
Ano? Ano? Last shot.
Yes, dagdagan nyo pa.
Last shot. Nice pass. Ayun ang mga gusto ko.
Ang ganda naman.
Ayun ang mga gusto kong pasahan. Sabay ganyan, oh.
Wala yan.
Ano yun? Sayang, ganda pa naman. Swerte, sinuwerte. <laughs> Tamba.
Babawi tayo for quarter. Eh.
Bente, bente.
Babawi pa daw.
<laughs> Isang quarter din.
Akin na yung pusta mo.
Ayun.
Ang sarap ng ulam namin.
Oh.
Asayo na nga yung pera eh.
Oh.
Sumasagot pa. Ano bang gusto mo? Eto na.
Ayan na.
Para lumakas ang loob niyo.
Lalungkot. Nice! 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 Hindi makaporma yung dalawa.
Ang lulungkot. Ang lulungkot. Ang lulungkot.
Ano? Hindi pa kayo ayaw, boy. Pwede na umayaw, boy.
Mababa pa niyan eh.
Mama.
Ba, ayaw pa ba umayaw?
Mamaya.
Ang ganda na style niya, ni Kalbo. Labay lay-up yan, oh. Ah, nakatitig pa, boy. Nakaasar, nakaasar, nakaasar.
Gusto niyo ba lamang mga dalas?
Ayun, paano, paano?
Magbibigyan ko kayo.
Ayun, paano, paano lalamang?
Oh, eto na.
Nasaan? <laughs> Ayan.
Ano? Dapat yung ganito, inaayaw na ito.
Ayaw ba tumuko?
Dadagdagan mo ni Tatum yan. Tatum, dagdagan mo. Bili, nag-aabol tayo, nag-aabol tayo. <laughs> Yan na. Ba!
Swerte.
Dito yata tayo makakabawi, boy.
Hindi ka makahingi.
<laughs> Lalungkot.
Idol Mac, ano kaya masarap na ulam?
Ano kaya? <laughs> Sarap dyan! Kanina nga tinatanong ako ni Pogi.
Um, ano?
<laughs> Ano daw masarap na ulam? Boss, akin hingi ng pambili. <laughs> Hindi niya alam siya magbibigay ng pambili ng ulam. <laughs> Ano? Ito pa isa.
Yo!
Ano?
Kaya na yung posta ko.
Ang sarap, ang sarap.
Ba, kinukuha yung posta. Ba, ba ano yun?
Pamusta kita, tapos kukunin mo.
Pwede ba yun?
Oh, bibigyan kita ng pamusta.
Uh, paano? Bigyan mo, bigyan mo. Ayan. Dagdagan mo ulit, Tatum. Dagdagan mo. Dagdagan mo ulit. Sige. Ano? Ayaw mo yan?
Travel rep.
Ayaw, three point. Ba!
Ang sabi ni Pogi, narinig ko.
Ano sabi?
Travel rep.
Sabi na.
Doon ka sa barangay.
Ano? Ayaw na ayaw, boy. Ayaw na.
Papa, five minutes pa yan eh.
Oo, oh, haba, haba pa nun eh.
Five minutes later.
Wala na, tayuan na, boy. Ano? Kayo, di pa kayo magtatayuan. Ay, tayuan na! <laughs> Akin na yung aking tawa.
Ano ba? Ang sarap na ito.
Ano kaya? Ah, anong bibili mo ulam?
Eh, gusto kong balatuan si Cute.
O, papalatuan mo.
Oh, siyempre, mabait ako eh.
Uh, bigyan mo.
Hindi, kuya.
Ano?
Ba, papalatuan ko sila.
Ano to?
Oh, sige, balatuan mo si Cute.
Oh, eto na.
Para may ulam. Oh, ano yun? Ba, ano yun? <laughs> Ay, ay! Ano yung pera?
Nasa bahay!
<laughs> What? Sorry, tambak. <laughs> Ayaw ko na, daan mo na. Babalik ako dyan, bibili tayo ulam. <laughs> Kamot!